Good morning. Feature ko muna ngayon itong aking patola. Ang yayabang. Gusto na takpan yung mga solar panel, oh. Nandun yung solar panels. Umakyat na, umakyat na doon sa, ano, doon sa post ng antena. Ang yayabang eh, no? Dami nilang bulaklak, oh. At yun, kung makikita dito, mayroong isang bubot pa doon. I think it's visible here. Ayan. <clears throat> Ayan. Pangatlo yan. Yung dalawa kanina pinitas ko. Yun ang gulay namin ngayon. Kaya, tuwa lang ako kaya gusto kong i-feature ngayon. Eh, gapang na sila sa buong bahay. <laughs> Gagapangan yata buong bahay ko ng patola. Ayun, medyo tumuwad na yung ano, yung mahogany dahil ginapangan nung hinila ko kanina, eh ayaw na bumalik yung mahogany. <laughs> Sumandal na lang. Puno-puno na ng vines ng patola. Ay, pag makita natin dito, pasok na siya sa buong bahay eh. Itong ginawa ko dito na gapangan ng patola, eh, hindi naman to supposedly pagapangan ng patola, sampayan lang to eh. Kaya lang, yun, tama-tama din lang talaga dito na sila gumapang. Sarap tingnan, no? Ang dami na nila magiging bunga. At dito na simula yung gumapang. Isa sa dahilan din kung bakit kinain ng caterpillar yung aking apple. Dahil doon sa mga patola na doon namuhay yung mga caterpillars, eh nasama ngayon at kinain. Pinudpud ba naman yung aking mansanas. And luckily, ito na, survive na siya. Nag-branch na ulit na panibago. At tinatabasan ko na lang ito ibabaw dahil sa hindi na halos makakita ng araw yung ano, dahil sa mga dahon ng patola. Kaya binabawasan ko na yung dahon. At maliwanag na rin dito dahil sa binawasan ko na rin yung ano, yung mga sanga ng mangga. Ayan. Mas clear na siya dito. And may mga bagong dahon na naman yung mangga. At may makita natin dito, ayun, oh, dami ng bulaklak yung patola.
And mukhang marami-rami itong magiging bunga nila. Ayan. So, ulitin ko, ito supposedly, sampayan lang itong nilagay ko. Naging gapangan ng patola. Which is nice. Kakatuwa tingnan na pati dito sa loob eh. Gumapang na sa loob. Ayan. Hayaan ko na lang. Hayaan ko silang gumapang dyan. Oh. Ayun oh. Nagsipasukan na dun sa bahay. Oh. And ayun, yung dalawang patola na hinarvest namin kanina. Ayan. Gulay siya mamaya. Yun. Oh, yun oh. Ayan, isang dulo ng patola na pumasok na. Ito, from the inside of our house, ang view. Papunta sa labas, yun ah. Puro patola na yan. Okay, that's it. Thank you very much. Balatan ko ngayon yung patola. Balatan natin yung patola. At ganito pala pagbalat ng patola ha. Yan. Oh. Mas mabilis kaysa kutsilyo. Simple, no? Ayan. Gigisa namin mamaya, ulam na. Mamaya baka pati yung balat eh, iluto ko kasi inaabangan to ng mga fur babies namin eh. Ito mo. Check ko lang. Oh. Look at that. <laughs> Sola, oh. Oh. <laughs> Diyos ko, Maria Santissima. Hindi na kinakailangan lutuin yata to. <laughs> Hindi yan popcorn.
Siba, hindi yan kakain.
Oh, sige nga.
Ba? Natuto na.
Ayaw. <laughs> Ayaw.
Iba kasi mga fur babies namin ang hilig sa gulay.
Fur babies na yung hilig sa gulay, oh. Look at this.
Hilig nila yan.
Lutuin ko na lang ito mamaya. Yan. Yan. Pero pinagbigyan ko lang sila.
Kanina pa yan sila eh.
Sige.
Ayaw ng tantanan yan.
Ala, ayaw na tantanan, oh. Oh my goodness. <laughs> Sige na lang, oh. Nauwi tuloy sa pakain sa... Ano? Ah. Oh. Oh. Ano, maya-maya na? O ngayon na? Gusto niyo kainin lahat? Ha?
Oh, ayan, okay na, okay na. Oh, maya-maya naman.
Maya-maya ulit, mga babies.
Maya-maya, maya-maya. Okay na.